May kahangahangang pangyayari noong Oktubre 24 nang matukoy ng sangkatauhan ang unang senyales sa radyo na naitala mula sa isang bisitang interstellar. Sa loob ng 47 taon, isa sa pinakadakilang misteryo ng astronomiya ay nag-iwan ng takot sa mga siyentipiko sa buong mundo. Ang kilalang wow signal, isang 72 segundong pagsabog ng mga alon sa radyo na tila nanggaling sa malalim na kalawakan noong 1977. Naglaho kaagad tulad ng pagdating nito, nag-iwan sa mga mananaliksik ng mas maraming tanong kaysa sagot. Ngayon, habang ang kometang 3I/ATLAS ay tumatakbo sa ating solar system sa higit 60,000 milya bawat oras, ang mga radio telescope ay nakakuha ng isang bagay na walang kapantay. Hindi lamang ito mga ordinaryong alon sa radyo. Nanggagaling ang mga ito sa isang bagay na nabuo sa paligid ng ibang bituin, naglakbay sa kawalan sa pagitan ng mga bituin sa loob ng milyon-milyong taon at dumating sa ating kosmikong kapitbahayan.